Ang aking asawa mga idol. Ah, gusto niya mga idol, diyan na sumampa mga idol sa stacker. Oh, kita mo mga idol oh. Ayan na, uh, diyan na daw siya gustong uh, magpahinante. Diyan sa stacker na yan. Ayan mga idol oh. Sakay-sakay lang siya mga idol. Gusto lang, gusto daw niya diyan daw siya. Ah, mamaya mga idol, ay pakita natin sa iyo mga idol ha. Pakita natin sa inyo mga idol kung uh, paano siya sumampa mga idol, magpahinante sa uh, ano uh, stacker, side lifter. Ayan mga idol oh, ayan oh, kasakay yung mga idol oh. Ah, tingnan mo mga idol ha. Oh mga idol oh, tingnan niyo mga idol. Ayan oh, painom-inom pa siya ng kape mga idol oh. Oh. Painom-inom pa ng kape oh. Oh. Ayan, bumaba na siya mga idol. <laughs> Ah, uh, ayan na magbaba sa amin mga idol. Uh, ayan na uh, side lifter. Uh, pag magsauli kami dito. Ayan ang uh, buhay ng uh, mga pahinante mga idol, na habang nanakbo pa yung uh, uh, side lifter ay uh, suma bigla kang sakay, tapos bigla kang uh, baba pag uh, kahit na ano uh, natakbo pa. Ayan ang uh, buhay ng mga pahinante mga idol. Ayan si uh, Pare uh, Elias. Ayan mga idol, si Pare Elias mga idol. Uh, ah, booking! Meron na? Sira! Bakit ano nangyari? Ah, ayan mga idol, ah, nasira ang ating kasama mga idol. Buti ay dito lang sa loob ng uh, uh, siway. Ayan lang mga idol, ah, maraming salamat sa panonood ng ating uh, vlog. Uh, bye-bye mga idol.